Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Sa wakas rin ay nag-update na nga si Belle Mariano sa kanyang ipinatayong bahay. Makikita naman dito na malapit na nga matapos ang bahay ni Belle. Sobrang excited na nga ang lahat para dito sa panibagong bahay nga ni Belle Mariano. Ayon nga dito sa post ni Belle, almost there. Ang post na ito ni Belle ay kaagad niyang pinusuan syempre ni DONNY Pangilinan at kanyang mami na si Mami Maricel. At nagkomento naman itong si DONNY ng exciting. Kung matatandaan rin ay bagong lipat nga itong si DONNY sa kanyang Casa Donato at syempre excited na rin siya para sa panibagong bahay ng kanyang Tink. Makikita nga dito na talaga namang marami na rin ang naging excited na para dito sa ating Belinda at sa kanyang mansion. Nagkomento rin si Sir Gary Valenciano at kaagad rin kinongratulate ang ating Belinda.